Cocaine maaring turuan ang utak na kainin ang sarili. Alam natin na delikado talaga ang mga droga kahit ano pang anggulo ang tignan natin. Natuklasan ng mga scientists sa Johns Hopkins University na ang cocaine ay pwede maging kaso ng matinding autophagy sa utak. Ang autophagy ay kung saan ay nililinis o nire-recycle nito ang mga kalat sa cell bags na ang mga vacuoles sa tulong ng mga lysosomes na puno ng enzymes. Ayon sa pagsusuri ng Johns Hopkins University, sinisira ng cocaine ang proseso ng autophagy at ito ay nag-o-overdrive. Bukod sa ordinaryong paglinis, sinisira din nito ang mitochondria at namamatay ang cell. Nakita ang mga palatandaan ng autophagy cell death sa mga utak ng mga daga na binigyan ng maraming cocaine, pati na ang mga anak ng mga buntis na daga na binigyan din ng droga. Tinest din ng mga scientists ang isang experimental drug na ang CGP3466B na maaaring pumigil sa pagsira ng utak sa sarili nito dahil sa cocaine. Safe daw ito gamitin sa mga tao pero hindi pa alam kung epektibo ito. Folks, kahit anong mangyari at kahit saang anggulo tayo tumingin, delikado talaga ang mga droga. Say no to drugs.